Grabe, sana all. Yancy, ano? Okay ka lang, Yancy?
Welcome to my channel, Don Pulubi Vlog.
Alright, alright. Helicopter Island. Ay, grabe. Pasensya ka na, ha? Kala ko kasi, ano, di, di, di tayo mababasa dito ngayon. Yan tuloy. Nasira tuloy ang ano mo, damit mo, nabasa, buhok mo, nagulo na. Ano na, wala tayong supply. Jensi, dito tayo po, oh, para mas makita natin yung magandang view. Tara. Ay, parang maganda, oh. <laughs> Grabe talaga, no? Kahit pang ilang araw natin to, nakakaano pa rin talaga. Napakaganda. Ikaw, ano masasabi mo dito sa experience na to? Hmm?
Sobrang ganda po. Parang gusto ko pong bumalik ulit dito.
Gusto mo bumalik ulit? Sa bagay, kahit sino naman eh. Basta syempre, kasama mo ang, ano, kasama mo ang mga, siguro sunod, mas maganda kung kasama mo family mo, ano. Siyempre, kasama rin sana ako. <laughs> Ay, grabe. Nag-enjoy na. Ang daming ano dito. Ay, siya nga pala. Kuya ano? Kuya Olives, pwede pakiano nga nung, ano, champagne? Pwede makahingi kami dito. Ayan. Tara. Pang first class. Ang ano, ang date na to. Huwag kang mag-alala, wala naman tong alcohol eh. Ha?
<laughs>
Sana all.
Isang juice lang muna. Hi.
Wala akong balak.
Um, ano?
<laughs>
Anong sabi mo?
Thank you.
Thank you sa pagiging caring. At may cake pa tayo. Happy, ano ba to? E D C months. E D C month? <laughs> And ito, galing sa mga taong nagmamahal sa'yo, sa atin. At siyempre, mga taong umaasa din kung kailan magiging tayo. Joke lang. Makakapaghintay naman eh. Hindi naman natin mamadali, no? Cheers. Ano masasabi mo? <laughs> Kinakabahan ka? Hindi ka makatingin eh. Sa akin ka lang tumingin kasi. Hayaan mo yung mga taong yan. Huwag mo yung pansinin.
Sa inyo lang po ako tumingin, baka mahulog po ako dito. <laughs>
Huwag ka dyan.
Dito po, oh.
Sasagipin naman kita eh. Sa akin ka na lang sana mahulog. Tara na nga! Picture tayo. So ano, Viancy, tara dun. Baka may mga magagandang makikita pa dun.
Masyado akong... Sa movie ko lang napapanood itong mga ganitong klaseng ano eh.
Alin po? <chuckles>
Mga bundok na ganito kalalaki.
Ano po eh.
Ang music pa
<laughs> Pambihira.
Sumayaw ka lang.
<laughs>
Dito ito para sa'yo.
Nakakagulat man po kayo. Nakakagulat po, ano?
Nakakagulat. Okay lang yan. Maganda ka. Wala ka naman dapat ikahiya eh. Wala kang dapat ikahiya. Dapat nga ako eh. Kasi
Hmm.
hindi man ako pogi.
Hmm.
<laughs>
Huwag niyo pong sabihin yan. <chuckles>
Okay ka lang. Sumayaw ka. Ito-turn around kita. Panood ko nga sa live eh.
Ano po?
<laughs>
<laughs>